Hello, magandang umaga sa atin lahat. Dahil hindi ko natapos kagabi ang pananahi ng costume ng aking apo, ngayong umaga ko tatapusin. Rush na rush ang aming pagkakagawa ngayon dahil naman itong aking apo kung kailan naman gagamitin at saka naman nagsabi na kailangan, kailangan na nila ng costume. Mamaya na ang gamit nito, kaya naman ang lola nyo, hapit na hapit sa pananahi, talagang tarantang-taranta siya sa pananahi. O ayan, sukat-sukat na tayo. Tinabas ko muna lahat bago ko tahiin. Apurahan ang aming pagkakatahi dyan nang matapos kaagad at gamit na nga agad-agad. O ayan, ang lola nyo talagang super pagod yan. Pag para sa apo talaga, gagawin ng lahat. Masiyahan lamang ang apo. Okay. Ayan, kasyang-kasya, naisukat na natin. Napakaganda ng lapat. Ngayon naman, tatabasin ko uli yung uh, palda. O ayan. Okay, maraming
Ako si Heart Umali, kumakatawan bilang Juliana de Dios sa nobelang El Filibusterismo. Ako ang sumisimbolo sa sagisag ng kadalisayan ng mga kababaihan at ng mga kababaihan at kamusmusan ng mga mababang kariktan. Bukod sa taglay kong kagandahan, ako ay larawan ng isang Pilipinong maka-Diyos, matiisin at mapagmahal. Kasintahan ni Basilio. Ako ang sumisimbolo sa sagisag ng kadalisayan ng mga kababaihan at kamusmusan ng mga mababang kariktan. Bukod sa, bukod sa taglay kong kagandahan, ako ay isang larawan ng isang Pilipinong maka-Diyos, matiisin at mapagmahal. Isa rin ako sa mga babaeng tinanggalan, tinanggalan ng kalayaan at karapatan mula sa pagiging ligtas sa kapama- kapahamakan. Muli, ako si Heart Umali, kumakatawan bilang Juliana de Dios sa nobelang El Filibusterismo.
Male, second runner-up, Calago Miguel. Kami naman yun. Okay. And next tayo for female, best in catwalk, second runner-up, Gonzaga. Okay. Next tayo. First runner-up, best in catwalk male category, Gonzales. Okay, Best in Catwalk, female, first runner-up, Wow! Umali Heart Junior
Ang ganda naman ng Umali, parang ang sarap.